Ayan. Bakasyon kami ng Manila. <laughs> Dumayo kami. Ito. <laughs> May Hyundai.
Ayan mga mix mga paro, inumpisahan ko na tong Hyundai na minsan naglo-low power daw, minsan sobrang gastos sa diesel. Bali three years ata na walang maintenance linis o cleaning tong injector, kaya huwag kayong matakot kung paano buksan ang injector. Basta huwag nyo lang pagbalik-balik ta rin kasi nakakode yan. Kaya pag-angat nyo, huwag nyo lang tanggalin yung hose sa ibabaw para pag-angat ay hindi na siya magkabalik-baliktad. Titignan natin kung ano ang nangyari dito sa may pinakadulo niya. Bakit magastos ang diesel, minsan ay nag, uh, naglolo R P M. Ayan, makita nyo naman no, mga mix mga paro, na iahon ko na yung apat na injector. Hindi na kailangan na magbalik-baliktad yan, may hose pa sa ibabaw yan.
Kita natin sa ano.
Ayan, titignan natin kung anong nangyari dito, kung bakit magastos sa diesel. Ito, kailangan i-maintenance din natin ng paglilinis dito.
Hindi pwede magkapalit-palit, ano?
Ah, hindi po. Ito pag nagbaklas kayo mga mix mga par ha, huwag na huwag niyong pagpapalitin to ha. Ito, one, two, three, four. Ay, ganito ang ginawa ko kasi bawal pagpalitin yan. May mga code to ha, may mga code. Pwede yung pagpalit-palitin to kung ang scanner nyo ay uh, may coding ay pwede mag-recode. Ayan. Medyo maselan. Ang gagawin lang natin dito ay maglilinis, maglilinis lang tayo ng ito, pinaka mechanical injector lang kasi sobrang dumi oh. Ayan. Pag-ikot ng minor o diesel dito, dito sa pinakadulo nito oh. Yan. Pag nagtakip ng isa dyan at hindi nalinis yan, siyempre kailangan mo ng revolution ng ano ng uh, husto para magbigay ng diesel. Siyempre puro laging ganun, laging ganun. Then siyempre ma- magtakaw, ano tawag nito?
Mm, lakas sa krudo.
Malakas sa krudo, tama. Malakas sa krudo. Ito. Kailangan may maintenance ang paglinis nito. Ito lang yung gagawin natin. Naglo-low power siya eh. Dahil barado mga to dulo. Ay yung pag low power niya, kailangan mo talaga na may maintenance na linis itong dulo na to sa injector. Ayan mga mix mga paro. Steel brush lang gagawin natin dyan. Tapos may ibabala ako mamaya sa impact rings. Dulo lang ang titirahin dyan. Nandyan kasi yung nagpupugsit-pugsit ng ano eh, ng diesel eh. <laughs> Ano ba tawag nun? Magtatalsik-talsik. Ano ba yun? Magbubuga ba? Tama ba? O yun nga. Basta dyan sa dulo lang ang ano, importanteng lilinisan yan. Kasi yan din kasi nagsisimula mga mix mga par ang paglakas ng krudo. Ayan, tapos na natin nalinisan ng injector, pinakadulo niya. Ayan, sinasalpak ko na. Yan lang yung ginawa natin mga mix mga par, naglinis lang tayo ng injector.
Ayan, naisalpak na natin yung nilinisan, nilinisan natin injector. Dulo lang naman na importanteng linisan doon para hindi matakpan yung maliliit na butas.
Ay, testing tayo. Yung minsan naglo-low power, minsan hindi. Naglinis lang tayo ng injector. Pero walang check engine, naglo-low power. Tapos malakas sa diesel. Testing na tayo. Pandar na tayo sa ginawa nating linis injector. Mal- matakaw ang injector, no? Diesel. Naglo-low power minsan. Pero hindi siya naka-check engine. Yun. Andar na. Ayan. Try natin yung R P M kasi ang R P M nito kanina ay hanggang two five lang. Minsan nag wow, four thousand daw pero walang check engine. Siyempre maglo-low power saka magastos ng diesel. Ayan, tignan natin kung abot na siya ng ano, R P M niya. Yun, four thousand na, ayos na. eight thousand. Okay na to, huwag na natin road test to. Hyundai two thousand seventeen.
Ayun. Matining na oh. Hindi ko na ipakita kasi kanina yung tumatalo na video niya kanina to.
Pasensya na kayo mga mix mga parhan, hindi ko na ipakita pala yung R P M niya kanina na hanggang two five lang. Pero ang pinpoint naman natin lang, maglilinis lang tayo ng dulo ng injector.